Unang pinasiyaan ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang Museo ng Katipunan noong 27 ng Agosto noong 2013 bilang pagdiriwang sa ika-150 kaarawan ni Andres Bonifacio. Mayroong dalawang bantayog na maaaring mapuntahan dito sa Pinaglabanan Shrine. Matatagpuan ito sa Pinaglabanan Street sa lungsod ng San Juan del Monte. Una ay ang estatwa na kilala bilang Spirit of Pinaglabanan at ipinait ni Eduardo Castrillo. Unang nasabing bantayog upang alalahanin ang katapangan at kagitingan ng mga Katipunero na silang lumaban para sa ating inang bayan noong labanan ng San Juan del Monte noong ika-30 ng Agosto 1896. Ito ay isang araw lamang matapos ang sigaw ng Pugad Lawin. Unang pinasiyaan ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang Museo ng Katipunan noong 27 ng Agosto noong 2013 bilang pagdiriwang sa ika-150 kaarawan ni Andres Bonifacio.
So, nandito ako ngayon sa Museo ng Katipunan. Ang mga huling araw ni Andres Bonifacio. Ito rin ang mga larawan ng mga naging pinuno o tanyag na mga personalidad sa Katipunan, sa Himagsikan.
Dahil sa kagustuhan naming malaman kung ano ba ang opinyon ng mga tao ukol sa dambana, kumuha kami ng panayam sa mga lokal na naroon noong araw ng aming pagbisita.
May na-purpose lang kung ano yung Pinaglabanan Shrine.
Nabisita niyo na ho ba yung museo sa gilid?
Ah,
Mhm.
twice kasi ano, sa field trip.
Mm, mm.
Pero hindi ko na siya matandaan, mga kabataan, mga elementary days kasi di nila sinasama sa field trip masyado.
Hmm, matagal. Mm. Ano po yung masasabi po ninyo sa tao na hindi taga dito sa San Juan tungkol dito sa Pinaglabanan Shrine?
Mainly pumunta sila dito para lang malaman nila yung kung gaano kaganda ang San Juan. Pinaglabanan Shrine para sa akin, para siyang relaxing place na ano, puntahan. Parang utopia siya ng nature sa ano, sa San Juan na parang masyado na civilized sa labas, eh. So dito na lang yung pinaka ano ng nature. Weekends, pumupunta ako dito for fresh air. Kaya paminsan-minsan nagjo-jogging ako dito.
Sino po yung mga sinasamahan ninyo 'pag
Sinasamahan namin dito. Paminsan-minsan kasama ko yung ate ko o kaya paminsan tuwing Sunday, may Zumba dun sa may katapat tapat ng ano. So, for ano lang talaga yun, for relax. Relax talaga.
Sumasali din ho kayo dun sa Zumba class o pinapanood niyo?
Ah.
<laughs>
<laughs> 'Pag may mga lalaki na pumupunta dun, sasali rin ako.
Ah, mm. Okey. Buong pamilya ho ba kayo pumupunta dito minsan o yeah.
Ay hindi, yung 'pag ano lang, mga 'pag kasama ko lang yung kapatid ko na ate.
Mm, mm. Okey.
Kasi dati katatakutan mo 'tong lugar na 'to, eh. Andiyan ang shrine pero hindi ka makalapit, hindi mo siya maano na as a ano ba tawag dun, yung isa sa talagang memorable na place.
Parang bantayog, oh, tayog.
I mean, bantayog. Hindi mo maano kasi unang-una nandun yung original, 'di ba? And then nung nilipat dito, mas na-appreciate ng mga taga San Juan.
Kilala niyo ho ba kung sino yung gumawa ho nung bantayog na yun?
I think ano, yung mismong gumawa hindi.
Mm.
Pero siyempre,
Kinomisyon ho ba siya nung city government?
ha?
Kinomisyon siya, government.
City government, oo. Ang may ano, kasi hindi naman magagawa ng LGU yan, eh, 'di ba?
Ano, <chuckles> opo.
Talagang city government ng San Juan ang ano. Siguro tinayo yan panahon pa ni Mayor, dating Mayor Jinggoy na ngayon ay senador.
Mm, mm.
Siyang doon ko na ano yan. Pero dahil sa gano'n, hindi pa rin niya napaganda. Unlike ngayon na talagang kita mo puntahan talaga. Talagang proud na proud ako. Talagang para sa akin, thumbs up ako dun.
<chuckles> Ay, siyempre. So, gaano kadalas ho kayo dito sa Pinaglabanan?
Ngayon nung naayos na rin itong Pinaglabanan, madalas na rin kasi dito kami nagjo-jogging, dito namin dinadala yung mga anak namin, pahangin, lalo 'pag mainit.
Ano po ba yung ibig sabihin ng Pinaglabanan Shrine para sa inyo?
Pinaglabanan Shrine para siguro dahil dito sila nag-camp nung laban ng mga ano, mga Hapon, parang gano'n.
Nasubukan niyo na ho bang alamin kung ano yung ibig sabihin ng Pinaglabanan?
Ay hindi ko na
Kahit i-Google man lang o nabisita niyo na ho ba yung museo?
hindi naman. Yung museo hindi. Hindi pa. Dito lang kami.
Ano po yung balak niyo hong gawin ngayon, tambay lang, okey lang?
Tambay lang, pahangin, tapos.
Hmm. Salamat po.
Upang makumpirma kung ano nga ba talaga ang katotohanan at storya sa likod ng Pinaglabanan, kinuha namin ang panayam ni Ginoong Ryan Tan, ang museum guide at kinatawan ng NHCP sa Pinaglabanan.
Ako pala si Ryan Tan, ang museum guide dito sa Museo ng Katipunan, Pinaglabanan Memorial Shrine. Ibale, ang kwento ko sa inyo ngayong araw ay ang kasaysayan ng Pinaglabanan Memorial Shrine itself o yung part natin dyan sa labas sa tapat ng ating Museo ng Katipunan. Ibale, yung Pinaglabanan Memorial Shrine ay nasa ilalim ng Presidential Decree No. 206 noong August 1, 1973 na nagdeklara na ito ay isang pambansang dambana ng pag-alala sa mga kabayanihan ng mga Pilipino na nakapaglaban ng 1896 Revolution. Kaya naman meron tayo ditong isang rebulto or nagawa ni Eduardo Castrillo. Ito ay nagpapakita ng pagmamahal sa bayan or yung kagustuhan ng mga Pilipino na makuha yung hinihingi nating kalayaan. Kaya sila lumusob sa El Deposito ay for freedom. After makreate ang Pinaglabanan Commission, para maitayo nga ito Pinaglabanan Memorial Shrine, nagkaroon tayo, 10 years after, nagkaroon tayo ng isang museo, ang Museo ng Rebolusyong 1896. Then 10 years after that, pinalitan ito sa pangalang Museo ng Katipunan na kung saan nandito tayo ngayon sa aming museo, ang Museo ng Katipunan. O Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas na nangangalaga sa yamang kasaysayan ng bansa na ang pangunahing gawain ay magpakalat ng historical researches through historical dissemination, its museum, historical preservation, or heritage preservation. Ang ganun din ang Pinaglabanan Memorial Shrine, ito ay nasa ilalim ng aming ahensya, ang Pambansang Komisyong Pangkasaysayan. Ibig sabihin ng rebulto doon, yung nakataas na kamay ng isang babae or tinatawag nilang inang bayan or inang laya dahil gusto niya or kinukuha niya na yung freedom, inaabot niya na yung kalayaan na minimithi ng mga Pilipino para mapalaya tayo sa kamay ng mga Kastila. Imagine, nasakop tayo ng Kastila sa loob ng 333 years at tangi ang mga Katipunero at ang mga revolusyonaryo ang nagpalaya sa atin, hindi ang mga Amerikano.
Ang ipinapakitang alaala ng Bantayog ay alaala para sa ating lahat, lalong-lalo na tayong mga nabibilang sa nakababatang henerasyon. Sapagkat ipinapakita ng dambana sa pinaglabanan na hindi pa tapos ang rebolusyon, na ang kalayaan na ating nilalasap sa kasalukuyan ay kalayaan na ipinaglaban ng mga Katipunero noong 1896. Kaya ipinapaalala nito sa atin na kailangan nating maging matapang at patuloy na alagaan ang ating kasaysayan. Sa panahon ngayon, nakikita natin ang pagiging talamak ng historical revisionism, lalo na ang paglaganap ng fake news sa social media. Ito na ang panahon upang ating balikan ang kasaysayan, ang inang bayan. Magtungo tayong muli sa mga aklatan o mga museo upang lubos nating maunawaan ang tunay na diwa at kahulugan ng ating kasaysayan. Ang tunay na diwa at kahulugan ng pinaglabanan.